Hi guys! Welcome back to my channel. Sa pangatlong pagkakataon guys, punta naman kami sa Butuan. Ganun pa rin ang aming sadya guys. Punta naman kami ngayon sa AUB sa pangatlong pagkakataon guys. Sana po hindi na kami mapalpak. Sana po mabigay na ngayon ang aking ATM card. Approvable na ako po sa Happy Money. Ito kasama ko naman ang aking partner. Always. Babay naman dyan. Sana po mabigyan na ako ng Happy Money ATM card. Sana po. AUB. Dito. Dito na kami sa AUB, guys. Dito na kami sa AUB. Ayan, AUB. Sana po maanuhan namin ngayon po ang aming sadya.
Ito kayong gwardiya, basi mamusin na.
Dito na kami. Pababa na kami, guys. Pero hindi na kami magbi-video sa loob kasi bawal po. Bawal doon mag-video sa loob ng bangko. Ayan, AUB. Dito na po. Bawal dito sa loob mag-video, guys. Dito lang ako. Hintayin na natin ang resulta sa aking ATM. Okay. See you. Okay guys, success na guys. Grabe, nakuha na namin guys. Ay, nakuha namin. Di kami na malbaman. Be, ito na po, nakita, nakuha ko na po.
Hindi mo ipakita yung number mo.
Di lagi, di, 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 di. Oh. Ito na po, nakuha ko na po. Ambira.
Ayaw lagi ipakita yung ano.
Ayan. Nakuha ko na po ang akong Hello Money. Yan. Success na po. Okay, uwi na kami. Yan. Salamat sa Diyos guys. Uwi na kami. Yeah, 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 yeah. Ang saya-saya. Okay guys, nakuha na namin ang Hello Money. Success po ngayong araw na to. Salamat sa Diyos. Mayroon na akong ATM. Akin na. Mayroon na akong ATM. Yeah, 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 yeah. Sapa, wait, wait, wait.
Kaya dito na po, nakuha na namin ang akong Hello Money. Andito na po. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa Diyos. Mayroon na akong ATM. Okay.
Bale.
Andito na po. Ang saya-saya ko. Andito na po. Okay, bye-bye. Kita-kits tayo sa Buena Vista. Okay. Dapat ito, sino dun? Ayan oh. Na-disgrasya, guys. Ayan, tingnan mo.
Suksok sa ilalim, guys. Pero man siya, ayaw lang tumayo.
<laughs> Oh, ngayong araw na to. Pag uwi namin, may Ha?
Ma-post mo ba yan? Ah? Kaya ito?
Naku, may nadisgrasya na naman dito sa Butuan. Ito banda sa may Bangko Sentral ng Pilipinas. Ay, nako. Ito kasing mga nanggi-motor. Dapat lahat nga nanggi-motor, ingat tayo kasi po madulas. Madulas ang kadalanan kasi po ulan-ulan.
Bakit napunta ron yung ano, sasakyan?
Ingat yun taon. Ingat, ingat sa mga nanggi-motor. Lalo na sa mga vlogger kasi always yun na sila daily.
Naka-live na?
Oo. Always sila daily na mag ano, magbiyahe, mag-scout. Ingat yun tayo lahat. Grabe, may nadisgrasya na bundol to, di ba?
Oo.
Nabangga sa isang four wheels na sakyanan.
Hindi naman siya grabe pa.
Pero hindi naman guys, grabe, grabe guys. Ayun, lumabas na ang pulisya, puntahan na yun. Hindi naman siya gaano grabe. Buhay man guys, buhay. Pero ganun pa rin. Naku, ingat, Jude. Ingat. Madulas kasi ang kadalanan ngayon. Po, andito na kami sa Buena Vista. Ayan. Pauwi na kami sa amin. And thank you for watching. Thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe my channel, follow my page, and like, comment, and syempre, don't forget to hit my bell para masubaybayan niyo lagi ang aking lahat ng mga videos na ipang-upload. Okay guys, to God be the glory. Bye-bye!